Halina at samahan niyo ako sa isang masayang paglalakbay dito sa Villa Escudero. Ito ay isang natatanging destinasyon sa Pilipinas na kilala sa Hacienda Vibes, kultura ng Pilipino. Ating tuklasin ang makulay na kasaysayan at saksihan ang cultural dance show na tunay na nagpapakita ng ganda ng ating kultura. At enjoy natin ang Carabao Ride habang hinaharana ka nito.
Ito yung mga activities dito, trippers, sa Villa Escudero. Katapos lang namin mag-check-in or magbayad ng entrance, no. So, ang entrance nila Friday to Sunday, trippers, is 1,950, 1,950 ang bawat isa or per pax, trippers.
Sir, change.
Kaya ano. Tapos may pa-welcome drink sila na gulaman.
Pwede. So, are you ready?
Okay, ready?
Okay po, I will assist you po going to museum.
Ah, okay, thank you.
Inside the museum po, may mag-a-assist naman sa inyo.
Ah, okay, thank you po, ma'am. Ma'am Janet. First namin is museum muna, trippers.
Yung parang simbahan po, yun po yung una niyong papasyalan.
Ah, okay.
So after po nung sa parang simbahan na yon, dito sa kabilang side, meron pa pong isang building, yung house museum.
Ah.
So kung gusto niyo rin pong puntahan, pwede rin po.
Ah, okay po. Waiting shed pa lang pero ang ganda na. <laughs> Dito na lang tayo sa waiting shed. Picture, picture.
Sir, nood po kayo ng cultural show namin mamaya 2 p.m. sa Coconut Pavilion.
Ayun, may call.
Kasama na po yun sa package na binayaran niyo.
Ah, okay po.
Sir, after niyo po mag-tour ng museum, punta lang po kayo doon. Yung pong mga nakapila na Carabao cart, yan po yung magdadala sa inyo going to resort area. So pagdating niyo naman po sa loob, lahat po ng inyong papasyalan, walking distance na po.
Ah, okay. Thank you.
Habang nakasakay kayo, may manghaharana sa inyo sa Carabao cart.
Ay, wow. <laughs> Mamai-in love ako doon.
Mag-request lang po kayo ng mga gusto nyong song.
Ah.
<laughs> Kaya lang mga old song.
Be my lady.
<laughs>
<laughs> Ayan, trippers. So, nandun yung sasakyan nating kalabaw. Ayun, oh. <laughs> Mamaya pa yan, trippers. Mamaya, maya. Pupunta muna tayo ng museum. Ay, ito, may aeroplano, trippers, oh. Ayan yung bumagsak na <laughs> aeroplano. Ayan. World War I. <laughs> Hindi, joke lang. So, ayan, trippers, oh. Tapos, nandun yung mga ano, mga harana sa atin mamaya, ayun, oh. Nais ko sana ipakita sa inyo ang ganda ng mga naglalakihang santo sa loob ng simbahang museo na ito. Ngunit bawal umano kumuha ng larawan at video dito. Malalaki yung ano doon, yung mga santo na nandun, no? Sa loob. Hindi ko nakuna ng video kasi nga bawal yung kunan ng mga video. So, Pasimple na lang din yung mga pa-picture-picture. So, nakakailang, trippers. Sobrang nakakailang. Ngayon, pupunta naman tayo dun sa balsa. Magbabalsa tayo para meron tayong activity dito sa vlog natin. Kasi, magiging <laughs> boring yung vlog natin pag gano'n, wala tayong activities.
Ngayon, no?
So, sasakay tayo ng kalabaw, trippers.
Kalabaw, stop ito.
So, eto ba yon?
O ito, doon tayo sa una tayo.
Morning po. Ay, doon sa una. Opo. Ayan o, trippers o.
Wala.
Moo!
Yung may
Alam na alam
Ang taba.
kantahan.
pa ni Sia yung pangalan ng sinakyan, yung si Sixi daw.
Naalala ba?
Ang laki. Ang taba niya oh. Ha? Talagang stop lang siya oh. Para estatwa. <laughs>
Ayun.
Tara, ayun, sasakay na yata tayo dun.
Separate tayo.
Ah, separate ba?
Hindi, we separate ka mo. Vlog mo.
Dito po. Ay, saan ba? Ah, doon. Okay.
Dito po sana, sir, baka gusto niya.
Baka manadyak eh.
Ano eh, kung paano
<laughs>
mo maiano yan.
Carabao Cart po.
Ah, Carabao Cart. Ayun, Carabao Cart pala to, tripper. So, pupunta tayo ng ano, Balsa.
Sa resort na po, sa waterfalls, lunch na, tsaka doon yung swimming, rafting.
Ah, resort. Okay, sa waterfalls. Ah, okay. Saan po yung balsa?
Doon na rin po, sama-sama na po yung rafting, swimming,
Ah, doon din po.
Ayan, andar na.
Ah, okay.
waterfalls, cultural show.
Na. Aba! May tubo. <laughs> Kaya pala nandun si Kuya sa likod. Alright. <laughs> Ang ganda. Ang ganda na ano, ng tugtog, trippers.
Mitong kaparangan ay pinukaw na tunay, mitong kasayahan. Sa buhay, sa libis ng nayon, doon manirahan.
Dito na tayo sa ano, hindi ko alam kung ano tawag dito.
Souvenir shop.
Souvenir shop. Tapos pupunta tayo doon para makita natin yung mga falls, tsaka doon yung ano, yung lunch area. Tsaka ano pa ba yun? Balsa.
Balsa.
Ayan yung balsa, trippers.
Ayan, sinaunang.
Morning po. Ay, may sorbetes. Ayan, sorbetes, oh. Eto, trippers, oh. Yung pinaka unang jeep ng Pilipinas, oh. Alright. Ang ganda, trippers. Oh, di ba? <laughs> Ang ganda. Oh, di ba? Sarap mag-picture-picture, trippers. <laughs> Wow. Nakaka-enjoy dito kasi ang lawak niya, trippers. Sobrang napakalawak nitong Villa Escudero.
Picture, picture para may remember. Alright. Tara, let's. Subukan naman natin magbalsa. Ito. Eh, tignan mo, kaya daw. <laughs> Uupo pa lang, hindi na kaya. <laughs> Aklan to. Ayan, buti may guide. Yan. Oh. Ay, matibay siya, <laughs> tripper. Yan, makapagpalipad ako. Oh. Kaya mo naman siguro mag-drive. Alright. Ayan, kaya daw niya. Tandaan mo, 500 feet to. <laughs> Ilang feet ba to? 30 feet daw. <laughs> Putik. Ayan, trippers. Itutur tayo ni ano, Kuya Ron. Kuya Ron, saan na po ba tayo ngayon? <laughs> Alright. Grabe, ang ganda dito, trippers, oh. Woohoo! Ang sarap dito magbalsa, trippers. <laughs> Sabi, ang ingay naman nun. <laughs> Oh, ang sarap dito, trippers. Napakaastig. Astig ng tanawin natin. Wow. <laughs> Napakatahimik pa, no, Kuya Ron? Astig, trippers, zero. Liliko lang natin, liko, no? Baka pumunta lang tayo sa dulo, hindi lang tayo ma-rescue. <laughs> Ano, no? Sa, ano to, lawa o ano ba to? Dagat? Ilog? Ha? Ilog to? Ay, oh. Ayan, trippers, bababa na tayo para kumain. So, kasama ko na sila Kuya Ron at saka si Tito Felix. Yan. Ayan, ang ganda ng view dito, trippers. Oh. Ano? O, diba? Tapos, ayun, sa baba niyan, doon tayo kakain. Alright, ang daming tao. Grabe.
Puno na yung lamesa.
Ah, tara, puno na.
Area doon na hindi naman po.
Ah, puno na yung lamesa. Charot.
Kailangan malapit tayo sa pagkain.
<laughs> Sigurista. <laughs> So, ito na tayo. Nandito na tayo sa baba at entrance muna natin. Iiwan natin tong ano, yung ticket natin para sa lunch. Ayan, ang ganda ng background natin na yung falls na yan. So, ayan yung magsisilbing ano, laging basa yung ano natin, yung paa natin dyan, trippers. Dahil dyan tayo kakain sa ilalim. Ah, dyan. Ah, dyan iiwan yung mga sapatos, trippers, oh, tsaka yung mga tsinelas. Yan, dito lang <laughs> natin yung tsinelas natin, trippers. Tapos may mga buko juice din sila rito. Ayan, oh.
Mukhang masarap to, trippers. Excited na ako kumain eh. Ooh, ganda oh. Alright. Ang ganda, trippers. Oh, sarap pag picture-picture dun oh. Grabe oh. Oh, ang dami turista ngayon, trippers oh. O, di ba? Tapos, doon tayo kakain, trippers, sa ano na yung cottage na yan. Or sa mga ano. Oh! Saan natin bibigay ito?
Doon na sa lamesa.
Ah, so, yung ticket natin, trippers, doon na raw sa mismong lamesa natin, no? Ay, hindi siya madulas. Ang sarap. Ayan, trippers, oh. Alright. <laughs> Para akong bata nagtatampisaw, trippers. Di ba? Di ba? No. <laughs> Ay, ang ganda dito, trippers, oh. Ayun, oh.
Ayan mga pagkain.
Ito yung mga pagkain. Sari-saring Pinoy food. Pinoy food. Wow. Ayan, oh. Alright. Ang dami pagkain talaga. Ayun, ang dami tilapia, trippers, oh. Ah, ang tilapia. Tapos may ano dun, oh. Ginataan yata yan na saging. Tapos meron pa dun sa kabila. May nakaupo po rito. Ah, wala po. Thank you.
Tayo na, yun, nakasama natin
So dito, ayan. Ayan, trippers. Dito kami banda, oh, para makita natin yung ano dun, oh. Alright. Di ba? Astig.
Diyan mo muna kumuha si ano, para hindi makuha ito.
Nasa taas, oh, ang daming ano. Exit, nag-exit ngayon, trippers. So doon. Napakaraming bisita ngayon, trippers. Grabe. Malamig, malamig sa paa, trippers. <laughs> Tara, kain na tayo, trippers. Ito, at kumuha ko ng ano, ng okra, kamatis, chicken, tsaka pork. Inihaw, ayan sila. Yung kanila. <laughs> Tapos, ito yung view natin, oh. Ayun, oh. Oh my God. Di ba? Napaka-astig ng view, trippers. Tapos, magkakamay lang ako. <laughs> Ang sarap. Ayan, trippers, naubos ko yung pagkain ko. Ayan, oh. So, punta tayo doon para mag-picture-picture. Para may remember tayo, trippers. Eto. Ayan yung nilalakaran natin. Tubig. <laughs> Babayu, detective. Ayan, trippers. Lapit tayo doon sa may ano, sa may dam. Ang dami natin bisita dito sa Pilipinas na Bangladesh, ayan oh. Ah, di ba? Uy, ang dulas pala. <laughs> Ang dulas pala nito. Ala ko, hindi. Alright. Ang ganda oh. Parang sa Wawa Dam lang, trippers, ano? Alright. So, bawal doon sa may line, trippers. Sobrang dulas nung ano pala. Nung tubig, ay nung ano, nung sahig nito. Kala ko binabrush. Hindi pala. <laughs> Sobrang dulas. Kaya sa mga pupunta dito na ano, senior trippers, mag-ingat kayo. Dobleng ingat kasi nga madulas yung ano, malumot. Ayan, ang ganda oh. Alright. Ayan, ang daming bisita oh. Ayan, from Bangladesh, trippers yung mga yan. Ano. Tapos hanggang dun. Ayan, nandun sila lahat oh. Ayan, tapos picture, picture. Para may remember. O, di ba? Ayos na. Yun lang, trippers. Okay na. Ayan. Umpisa na yung ano, Philippine culture or Pinoy culture na sayaw or mga tugtog, no? Manood tayo. Ang ganda.
Anong gamit nung titatayo?
Ano man ang pinagdadaanan mong hirap sa ngayon, wag na wag ka panghihinaan ng loob ah. Lagi mo isipin na sa dulo ng mga yan, may nag-aabang na tagumpay. Kaya tiis lang, aasenso ka rin balang araw.